Pira ta ruman tugyan sa Ginoo dya, kung pagbuot na gid man dya nga daw na ako panungdon kadya, mapatay man gid ako gihapon.
So amo yadto ang panugdaon sang akon tatay samtang sila nagaistorya sang akon nga hinablos didto sa bukid. So ang istorya amo ni ay. Sang ligad nga gabi, nagchat sa akon ang magulang, ah, magulang ko, bali ikatatlo halin sa akon. So nagchat sa nga, "Nel, puli ka anay kay ah, may importante si nanay nga himbalon kanimo." Siyempre, tungod kay nasulod sa pinsar ko nga may ginabatyag si tatay, ah, damo na lang nga ah, nga kung ano-ano ang nagasulod sa pinsar ko tungod nga ah, amo na ang hinambal ni nanay, no, ah, may istorya tana kanakon nga importante gid. So amo to nga ah, grabe gid nga problema akon kay basi kun ano si tatay o kung ano man ang uh, ano natabo kananda. So ginpamangkot ko ang magulang ko. Tapos ang hambal ka magulang ko, ah, si nanay lang istorya ha. So so nagdali-dali man ako tawag o kag uh, gintawgan ko ang akon nga hinablos para nga ma-confirm ko kung na uh, ano gid man, kay kung pulian ko to, ah, halog ang ah, four hundred nga four hundred pesos nga ipagatong ko para lang maagto didto kag uh, mapulian ko sila didto sa amon sa baryo. So in una ko anay gintawagan ko ang akon nga hinablos sa timing man kag uh, nakapalod siya sa wifi. So ginistorya ko ang hinablos ko nga kung pwede kadto, kadto sa anay sa balay, kaya istoryahon ko si nanay kung na ano gid bala ang natabo, kun nga nga gusto gid ako ni nanay ma istorya. So uh, sang time nga nagchat ang akon magulang, grabe gid niya kakulba akon kay basi kung ano natabo kananda, ano natabo kay tatay. Kay si tatay, damo na ina siya na ginabatyag, no? Ah, may ginabatyag sa, sa tuhod, sa sakit sa likod, kag uh, uh, ang iya nga talinga kuno nagabagnong. So uh, kang ligad, ginpa-check up ko man ina siya ang pagbagnong sang dalunggan niya, no. Ginpa, ginpa-check up ko man ina siya, pero ang ginhambal ka doktor kanakan ko na to, kuna ang pagbagnong katalinga ni tatay mo, kuna hambal niya, bunga lang ina siya sang katigulangon niya, tapos high blood si tatay mo, amo na kun nga nga kun maggrabe ang iya nga blood pressure, uh, gasakit ina iya dulunggan niya kag uh, Uh, grabe ina siya ka uh, sakit sa dalunggan kag uh, gabagnong ina nga dalunggan niya kay grabe ang iya, grabe kataas ang iya nga blood pressure. Kag uh, ang parte naman sa iya nga lawas, bali ang sa likod ya, naghambal na siya nga kung magsakit ang likod ya, uh, ara kuno balang sakit nga uh, daw ginakagat ka mga sapat-sapat bala, uh, ginakagat kang subay kung ano, basta nga magsakit gani kuno, daw ginakagat kang mga sapat-sapat ang ana nga likod. So ang ginadudahan niya amo ni kuno ginhalitan kuno ang iya nga ginhalitan sa kuno sang uh, iban nga tawo. So uh, ginapabulong tanan ni nanay, gina kundi ginadala kundi nga surano. Pero ako wa ta ko ga wa ta kan gapati ang ginhalitan si tatay kay nga uh, tigulang na ina si tatay mga eighty-eight or eighty-seven. Tapos si nanay mga eighty-five. So uh, ginasulod ko sa pinsar ko nga kuan lang ina siya, uh, bunga ina siya sang sakit sa lawas niya, o ang sakit sa lawas niya bunga lang ina siya sang iya nga katigulangon. So amo to ang hinablos ka naman kay uh, siya nagaistorya kag uh, ako, tapos gapamati si tatay, amo ni ang iya nga gin uh, advice sa akon nga tatay.
Pagbuot ka Ginoo Lolo, hulaton mo bukon ti ano mo sa ano ra pabulong.
Ko mao na niya. Mao gani.
Doktor ang makabulong.
Yeah. Namuray ko pa doktor na ko to ayad pa ti may ga
Kita mo kay lolo, kay nanay lolo ra, doktor nga doktor lang lolo ra ti ay man gaayan ti bulong lang nga bulong nga bulig sa lawas na. Kita mo ras nanay. Tiga saga pati lang mga sa doktor lang ti kung pagbuot ka Ginoo amura eh naton mo eh. Wa ti bato tawo sa kalibutan lolo mo.
may wa ko ni edad nga way ko ti kuan nga mapasurano pa apon apon si lula mo kayot na kan maro
Ti sino nagsugo nimo? Si Lolo tabi. Mm.
Ni do ba nga
nga ginaga
Hambal mo si Lolo raman.
do ma nga do ma nga balatian mo takan ka nga kuan nga hindi ko katurog.
Ay.
Sa nga bro na.
Nang gani hindi hindi ro lula mga broten man hira si Lolo man ay ay lang niya di wire gali ang isa eh sigo imo ikaw man gasuhot mo.
ay may mo ko anda dang ko antuson ko lang ko total maram naman ko dia
Na.
Lula tama lang na lula basta la sa ano gid lula mo.
ko antuson ko lang dia kaya hapon gila ko kaya sagad niya ko nga kuan gani niya haponon na gila ko kaya
Hindi ra kaya hat ra kay ug ano ro.
Nga hindi mo ka nga dum
Ay kuna karaidan maaton nga pangita.
wala sa ay mo pangaon nga
Lola, si Lolo gamal-am, Lola mo, do ra luyanan magro si Lolo ra.
wala sa ay mo pangaon mo nga tumukuturog.
Way man ikaw galuyanan, Lolo. <laughs> Way ka man galuyanan ran.
<laughs>
Kasi galuyanan ran ikaw, blaw.
Ah, ah, ay ah.
Ti way, way pa na, wakal mo nga nga.
Nga nga ginawakal ko nga Ginoo ginistorya ko kra. Ay ko ti ginambal nga liwan.
Ti nga,
<laughs> Ginoo kra ginaw. Hambal kong madlom nga. Ginoo kra ni istorya ko. Ay ako ti liwan nga na istorya. Ko ah, akin yan ko uh, Ginoo nagtibalot na kakin niya kung bulaan naman ako sa gadang ko handa mo ko sa pagbatong.
pangwartahan na lang na bukan.
Bisan uh, kuan mo kuan ka Ginoo kung pagbuot na gin man ko mapatay man ako. Ko ay kumadlak man nga mampatay mo anak Ginoo ro pagbuot. Apon kayo na kin.
Si Lola, ikaw gid, ikaw gid, Lola, ikaw gid, ha?
<laughs>
Ikaw gid number one, ha?
Ay kung ko
Daw mapatay ang tingin ka nga
na ko bat
Mapatay, hindi ka mapatay, ah.
puro puro nga pula nga pulaw nga hindi ka katurog.
batuan ko akin ay ko kung pagbuot na gid man.
Lola, bain ka na lang, ha?
Ko ko pagbuot gimang Ginoo na kanda.
Si Lola, gambal.
I ligan ko sa Ginoo nga patawarin ko.
Kung mapatay ako.
Ay, dyan ada-ada mo, Lola, nga patawad, Lola, nga patawad.
Mm. Mm.
Ti, Ginoo man gyapon, sige, nga rako sala mo.
Mara.
Ti, de, nga nangamuyo, ikaw, sunod adlaw, himuon mo man, ano ra, ginautis mo Ginoo nga. Hindi, ah, hindi dapat tiawan, Lola.
Pasaylang ko
Dapat mangamuyo ikaw, sincere gid.
gakuan ako pasaylang kaluwasan na kanayo.
Hindi mo rin pagluwatan.
Tapos lo ay hindi ma hindi rin hinulsulan ko.
Tama rin, Lola. Tama rin, Lola. Kahit pwede mo ka malam, Lola. Sa, hindi ka mo kamaan, ano ka mo ko Ginoo balaan. Hinulsulan mo tubangan ka Ginoo, Lola. Tuod. Manan mo man kung ano kaluwasan, di ba? Bato mo Jesus Christ, di ba?
Ba, nabatong ko eh, pero na nga daw di ka ano magkain nga puro na lang pangargay nga.
Hindi na. Pangamuyo. Bukan ti, ano, bukan
Yay
Tani
pangamuyo ka
nagam
ka plagyo ko nga ano sa katri nga dinatakaan ko nga nga hindi ko katurog.
Ginoo. Hina, hinayan mo man, Lolo, kung gambal ikaw, Lolo, pangamuyo ikaw. Ano, ano lang, hinay lang, para si Lola makaturog man.
marang yay na.
Para si Lola, hindi man magkabalaka kanimo. Para nga hindi man si Lola maano ang tukal ang high blood na, pareho ka mo high blood din. Na, inya, intindihan mo man tanan, kag si Lola maintindi man kay nimo.
So amo na yadto ang uh, very good advice ang uh, amon nga hinablos sa iya nga lola kag lolo. So uh, bisan na uh, Uh, apo lang siya pero tama gid kanami ang iyang advice sa iya nga lolo kag uh, lola para sa ila nga karaydan kag uh, sa ila nga kaluwasan. So kung bago ka pa lang napadpad sa ating YouTube channel, please uh, uh, support naman dyan bisan na uh, like kag share lang, no, para nga in kaso gid man ma-monetize kita, uh, may inog uh, bulig, uh, pabulong man ko sa akon nga uh, mga ginikanan. Thank you gid.